Hi guys! For today's video, di ata karon sa issue Kawayan, Negros Occidental. Mag nagbakasyon mi for this Holy Week. Unya sa pagkakaron, maga-catch and cook mi dire. Aning katonggan oh. <laughs> Wow, tanawa mo ni dalan among yagian. Oh.
Hi.
Oh. My partner. Oh. Nya, unsa magaunsa ta?
Manguha
Mag-catch and cook. <laughs> Unya sa pagkakaron, nagalisod na sila kay manglabang mi og sapa.
Sa crab. Agoy dira.
Oh, lami kaya mo adventure ron, guys. For today's experience, galisod na sila. Na, oh, oh no. Ubuha ra be. Ubuha. <laughs> Magbitbit na tagtsinilas. Tanawa ilang kinabuhi. <laughs> Okay. Woo. Lami na kay ilang experience sa ilang bakasyon. Ah, muna ni. Tanaw guys, na wild oyster. Ha? Ro, gagara wild oyster diyo. Okay. Thank you for the experience sa akong pagbakasyon diri sa Negros Occidental.
Hinay din yan.
<laughs> Naunsa na ka dati? <laughs> Okay, pagulat sa kay Rizcon ra ka na ko diha. <laughs> Oh, oyster oh. Hmm.
Ma'am, ara.
Oh, oyster oh. Ta. Nakakuha na ko sa ka wild oyster.
Kabalo.
Ha?
Kabalo pa si Trixie mag.
<laughs> Ingon ana kalisod ila experience sa ilang bakasyon <laughs> dere. <laughs> Tura. Daghan na kay ilang kuha. Guys, to napuno na ilang kuha og, og tsinilas.
Oy! Chinilas. Oy, dili oy.
Ay.
Unsay pagtuo ninyo wala?
Daghan ning sulod. Ah.
Oh, daghan na doys.
Oh, na okay. Na maihap nag usa ko usa one hundred three ka buok. Muna ila experience. <laughs> Dali na be. <laughs> Dali na. <laughs> Yeah. <laughs> Okay, shout out sa ato mga tour guide. <laughs> Nako na'y kagang. Haman. Unya ra, kay naay naay alimango. Agay, agay.
Agay, agay.
Unya ra kay di ko.
Nere. Nakakuha mi alimango sa kabuok.
Ay, dili na oy!
Ha? Today is a Holy Thursday, pero nagka-catch and cook mi sa kalisod.
Ah, kalagot ay!
<laughs> Kara pa ko na, na yung sa katunggan. <laughs>
Pagdalay na mo, be, kay murag slide slide na gyud na imo.
Tol, chati sila tol. Ang anak. I will not usob-usob.
Karon buntag. Ugma, di na akong balik oy. Ah! Ito na.
Yato man, Dre. Super danlog akong tiil. Muna yung experience. Oh. Gwapo kay kog tiil. Okay, shout out diha nilang Lolo Basyo. Lolo Basyo, ingon ani kalisod mo experience sa pagbakasyon diri sa Isyo Kawayan. Shout out ni Alex Salburo, ni Big Bang. Shout out po diha ni Aldin Limgis. Ah, hope ma uh, okay ra ang tanan nimong experience karon for D R five ug sa kaubanan nato sa D X seven N R D. Ah, shout out ninyo diha tanan. Okay. Uh. Nan shout out po diha sa akong igsoon sa Carcar Cebu ni Junjun Salburo, ni Glenn Cabarodaklan, ni Glenn Serna, ni Glenn Cultura. Shout out ninyo diha ug sa mga Shot Talisay team. Shout out ninyo diha tanan. Hope uh, ayaw mo paghubog-hubog nga kanang alang-alang. Okay, for today's experience, nanghinaw na ang tanan, mga nindot kay T L. No. Okay guys, mangimasa sa mga. Oh, ano naman? Ha? Dali. Mag-practice ako kung saan pagkabuog tubig.
Kay dito.
Kay singkwenta ka tuig, wa jud ko ka-experience ani.
Ano, uy. Ako daw, patry ko pa.
Ano ano be?
Wala daw, hindi naman na magtindog.
Mahulog ka na be ha? Be, mahulog ka be. Padali ang kay si Ate Melody, oh, wala pa oh.
Asan man asan man mo mga tour guide? Nga wala man tour guide. <laughs> Naggalong ba magpanaga ni tour guide?
So, nata diri na kuha.
Magpasalamat ra mo ko sa experience.
Kabalo ko kuan-kuan ang tabay. Oh, ikaw oh.
Mo ano yung kuha hapon? Di ara, oh. Mo ni among lutuon karon. Na gabanga nga ang crab. Og daghang salamat sa paglantaw sa video. Ayaw kalimot og like.